Meron pa doon.
Bili tayo ng pang New Year. Anong masarap?
Prosecco Rosé. Parang maganda ito, oh.
Ang ganda ng bottle, oh. Oo nga.
Ito tayo isa?
Oo. Yun na lang. Kasi ang mahal naman ng champagne.
Ang ano eh, oh. Ano siya dati?
Ano? Sale siya.
No? Ito se. So, if you want something, ano.
Alin? Din. Mm.
Gusto. Parang mas maganda ito. Hindi ko makita yung butas niyan. Eh, tingnan mo. Mga asli?
Mm. Ano to? Malt whiskey.
No.
Pangmalakasan.
Ito yung mga ininom ni Moira sa Dubai.
<laughs> seventy percent. Itong green. Yung parang green yun.
Ay, hindi. forty percent lang eh.
Yun is seventy-five percent. Percent.
Hmm. Tama.
Chardonnay.